Ganda ng bulaklak, ano? So tumawag sa akin yung panganay na prinsesa ko mga kainags, no? Kasi meron silang ano ngayon, basar, yung nagtitinda sila ng mga vintage clothes. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Sa lugar, sa may ano, sa may 107 Avenue. Eh meron daw silang nakalimutan na naman ng mga ibebentang damit nandito sa sasakyan. Ay, teka. Yan. At nako eh, nakikiusap na kung pwede, idaan daw natin. Yun, ayos. Alright. Yan, magkakaroon daw ng ano rito, no, mga kainags, ano, magkakaroon daw ng overpass dito, magtatayo. Ayan, naghuhukay na sila, oh. Ito, yellowhead yan, yellowhead. Ayan, no, pagdating ng panahon, di ba? Meron tayong may papakita na ito siya dati nung wala pa yung, hindi pa natatapos yung ginagawa nila rito. Ayan, so tara, let's go.
Nakikita mo ba ako?
Hindi kita nakikita eh. Basta abangan mo lang ako, nandito na ako sa may 124 Street. Papunta pala ako, pa dire-diretso. Yeah. <laughs> Alam mo namang napakahina na sa daan ng papa mo eh. <laughs> Di ba makita ko nasaan?
Nandito kami sa kanto eh. Nandito kami sa daan.
Ah, ito na. Malapit na ako dito sa may ano, sa may stoplight. Papunta pa lang. Hindi driver eh, no? Yan, so nandito na sila mga kainags, ayan, no? Ayun yung dalawa naglalakad. Dito sila nagtitinda.
Dito na sila, nawawala ka nga.
<laughs> Sabi sa iyo eh. Muna at may emergency, hindi tayo makapag-park dahil naka ano yun, naka harang.
Hindi, pwede ka pumunta, pwede ka pumunta.
Ah, sige.
Magbababa ng gamit yan eh.
Ah, sige, sige. Kinukuha na nila yung kanilang ano, mga gamit na naiwanan, mga ititinda. Ayan, so dito pa lang, nag-i-install pa lang sila mga kainags. Ano, mamaya pupunta tayo dyan. Wala pang customer. Ano oras kayo magsi-start? Ano oras kayo mag-i-start?
Yung sinasabi ko sa'yo, dito, pwede ka mag-park or dyan sa bahay dyan.
Ay, hindi.
Mamaya, pag pupunta ka, ito.
Subukan ko. Gusto ko maglakad eh. Ano oras kayo mag-start?
Tsaka po meron pong ano, parking dito sa may...
Ha? Ah, dito?
Pag nag-ride po kayo dito, may mga bahay-bahay po dyan.
Ah, sige, sige, subukan ko.
Pwede nyo pong parkan sa harap po mismo.
Sige, salamat, salamat. Yan. Pwede na ba ako lumusot dyan? <laughs> Wala akong alam eh. Pwede na ba ako lumusot?
Ha?
Pwede na ako lumusot dito? May daan na dito?
May daanan dyan. Dito pwede ka mag-park or dito.
Saan ako pwede mag-park? Ay hindi, may bahay yan eh.
Dito, mamaya. Hindi, nagpa-park din dyan iba eh.
Ah, tingnan ko. Baka, hindi, maglalakad na lang ako. Mas gusto ko maglakad eh.
Dyan or dun oh, ayun oh, iba mga nakapark yun oh.
Ano oras ba kayo mag-start dyan?
12 pa.
12. May discount ako ha. Sige, bye-bye. <laughs> Sabay alis eh, no? Sinabi ko may discount eh. Sabi siguro ng anak ko, Papa naman, napakakuripot. <laughs> So, uwi muna tayo mga kainags. Ano, sinuportahan lang natin yung ating panganay na prinsesa.
Ayan, medyo nagkakaproblema tayo sa mga ano, sa daan. Yan, especially pagka hindi ko kabisado yung daan mga kainags, ano, nako eh meron akong nervyos, may tensyonado ako. Hindi talaga ako driver. Kaya hindi ako nagde-drive ng malalayo eh. Mahirap na at baka kung saan ako mapunta. Nasa Alberta tayo, baka mapunta ako ng Saskatchewan or Manitoba. Pambihira. <laughs> Sarap maglakad-lakad dito. Oh. Mas naaaliw ako naglalakad mga kainags, no, kaysa nagda-drive ako. Pero syempre, pag sobrang layo naman ang drive natin, ay lalakarin natin, ay magda-drive na lang ako syempre. Pero kung malapit lang, okay lang. Kaya ang ginagawa ko, nagpa-park ako sa ano, sa malapit kung saan man ako pupunta. Tapos lalakarin ko na lang para hindi ako ma-stress kasi nai-stress ako pag nagda-drive ako pagka hindi ko alam yung lugar na pupuntahan ko mga kainags, ano. Biro mo, taga Edmonton na ako, hindi ko pa rin <laughs> dito kasi sa downtown mga kainags, ano, medyo masikip ang daan dito, madaming sasakyan, tao, matao eh, downtown eh. Kaya ano eh, kaya <laughs> marami akong kakilala mga kainags, no. Isa na ako doon na kapag sinabing nasa downtown ka magda-drive, nako eh, sabi ko wag na. Ayokong mag-drive sa downtown, nako, kasi ang daming sasakyan, ang daming tao, ang daming mga nakapark sa gilid ng mga <laughs> daan. Nako, Panginoon, sabi ko. Nako, hindi, sabi ko, no way, no way. Pero kung dadaan lang ng downtown, halimbawa may kailangan natin dumaan, may pupuntahan tayo, okay lang yun. Pero kung doon mismo sa downtown, sabi ko no way, no way. <laughs> Tingnan nyo rito mga kainags, oh. Ang luwag ng daan, ano? Yan, kumpara doon sa pinuntahan natin kanina sa downtown, nako, yung mga gilid ay talagang masisikip. Ang daming sasakyan, nako. Eh dito, ayun, malayo na tayo sa downtown kaya masarap mag-drive. At saka pagka may mga ganitong construction, talaga nakakalito eh. Minsan akala mo kung saan ka dadalhin eh. Pagka nagkamali ka ng basa ng mga araw, nako eh, maliligaw ka pagka katulad ko na hindi kayo mahina sa daan, ano? Yung mahina sa daan, nako. Magkamali ka lang ng basa ng araw eh. <laughs> Ang bihira. Baka mapunta ka kung saan saan eh, no? Sa halip na mapadali ka sa pupuntahan mo eh. Tatagal ka pagka naligaw ka. Ay, salamat. Nakaraos din tayo mga kainags, ano, nakauwi na tayo ng bahay. Kanina, papunta pa lang tayo doon, medyo kinakabahan na ako. <laughs> Kasi alam ko yung pupuntahan natin mga kainags ay masikip. Pambihira. Ay, nako. So, bago ako nakarating doon, kung hindi nyo may tatanong, ilang beses ako naligaw mga kainags, ano? Kasi sabi ko sa panganay na prinsesa ko, papunta na ako dyan bago mag 107 Avenue.
Abangan mo na ako kung saan ako para alam ko kung saan ako liliko. Yan. Kasi sabi niya, basta pagdating mo sa ganito, lumiko ka. <laughs> Sabi ko, saan ako liliko? Sa kaliwa o sa kanan? Sabihin mo kung saan ako liliko agad. Kaliwa, kanan, para may idea na agad ako. <laughs> Sabi ko sa kanya, kung ikaw marunong ka sa mga daan, ako hindi. Sabi ko, make it clear. <laughs> Yan, para hindi ako maligaw. Sabi ko sa kanya, <laughs> ang bihira naman. Yan. So hirap talaga, ano? Hirap talaga pag napakahina sa daan, ano? Yan, kaya nga pala marami mga nagko-comment sa mga comment section natin. Marami nagsasabi na, salamin muna ako mga kainags, ha? Marami nagsasabi na, dapat punta ka naman sa Banff, punta ka sa Jasper. Nako po, Panginoon. Alam nyo mga kainags, ano, maraming salamat sa comment nyo. Pero talagang, hindi talaga ako yung driver na mangangahas na pumunta sa mga malalayo. Ano, kasi wala akong tiwala sa sarili ko pagdating sa driving. Naliligaw ako. Kahit meron akong GPS, hindi ako marunong magbasa. Yan. <laughs> Ano, mga aso, ha? Yan, naku, sarap magpalilim dito. Oh. Sarap tumambay dito. Naku, mga aso na naman natin. Dinumihan nyo na naman yung bihira talaga kayo. Ayan, oh, dito na lang tayo mga kainags. Ano? Ay, naku po, Panginoon. Naku, napakasarap tumambay sa malilim na ilalim ng puno. Ayan, oh. Inagawan tayo sa pwesto mga kainags. Oh. Ayan, oh. May nakapwesto sa pwesto natin. <laughs> Hindi yung bunsong prinsesa natin yan. Nagre-review. Sarap nga naman tumambay dyan, ano. Ayan, oh. Malilim. Yan, wag natin istorbohin. Nagre-review yan eh. Ayan, oh. Inabutan pa tayo ng ano, ng tren. Nako. Tagal nating maghihintay ngayon dito. Natsyempuhan, pambihira. Oh. Mahaba-haba rin yan, ano? Yung tren na yan. It takes 15 minutes siguro, 15 minutes. Or more than 15 minutes pa. Pero sana ano, kasi nung dumating tayo dito, ano na eh, umaandar na yung tren. Tsaka yung nasa harapan natin, kanina pa nakahinto. Yan, so hopefully, mga 5 minutes na lang sana. <laughs> Ayan, oh. Ayan, oh, yung isa natin kasama, nasa harapan natin sasakyan, o ano na, nag-back off na, oh. Yan, kasi matagal, matagal <laughs> ang paghihintay dito mga kainags, ano. Okay lang, hindi naman tayo nagmamadali. Eh pupuntahan lang tayo at kakain lang tayo mga kainags at nagugutom ako.
Ang mahirap nito yung papasok ka sa trabaho, no, tapos sakto lang aalis ka na. Papasok. Tapos naabutan mo pa yung ganitong tren, ano? Naku, patay sigurado late ka. <laughs> Kaya ako, pumapasok ako sa trabaho mga kainags, ano? 1 hour before my clock in, pumapasok na ako. Kasi syempre para ano, para walang pressure, walang stress, yung hindi ako nagmamadali. Ayoko yung nagmamadali mga kainags. Mas gusto ko yung papasok ako at least pa-relax-relax. Alam mo yun, walang stress. Ayan oh, huminto na oh. Bira naman. Ayan oh, huminto na mga kainags oh. Patay tayo nito. Tagal na naman ito. <laughs> Ay, bihira. Ayan na, nag-back off na yung isa. Ayan na, dalawa na. So susunod na rin ako. Parang gusto ko na rin umano, bumack off mga kainags ano. Ayoko na rin maghintay dito, huminto na eh. Tara, tara, balik tayo, balik tayo. Halos lahat oh, bumalik na. Tara, balik na lang tayo. Dito na tayo lumiko. Liko na lang tayo dito. Hindi na rin ako nakatest. Pero marami pa rin dumarating nung umalis kami. Wala na, sabi ko, ayoko. Hindi ko alam kung kailan pa andar yung mga yun, matatapos yung tren na yun. Kung hindi tayo na traffic kanina mga kainags, ano, dito ang labas natin, oh, dyan sa kaliwa, dito, dito, dito. Yan oh. Kung hindi tayo na traffic sa tren kanina. Ay mukhang nandun pa rin yung tren, no? Kasi may mga napapansin pa rin ako, yung mga sasakyan nakahinto pa rin. Ayan, oh. Yan, dito dapat tayo lalabas. Ay napapansin ko mga kainags, nandun pa rin yung mga sasakyan, no? Na ano pa rin sila, oh, na balaho pa rin sila, oh. Balaho na traffic pa rin gawa nung ano, nung tren. Mabuti na lang tayo, umalis na tayo. Nakapagdesisyon kaagad tayo, sabi ko, wala, huminto eh. Andun pa rin, nakikita ko pa yung tren. Nakabalatenga. Ah. Yon. Emergency. Yan. Ah, kain muna tayo mga kainags, oh. Pumunta lang tayo dito para kumain, nagugutom ako eh. Para makapasyal-pasyal na rin tayo habang napakainit ng araw ngayon mga kainags, ano? Saktong-sakto. Tingnan niyo yung forma ko. Oh. So, tsinelas lang tayo, no? Yan. Enjoy the summer. Yan. Ayos. Whew. Yung bang gutom na gutom ka na tapos gusto mong kumain, tapos yung gusto mong pagkainan hindi mo makita-kita. <laughs> Pambihira naman, no? Ito na yata yung Charles Chicken na napakahirap hanapin, ano? Dito sa Westmount mga kainags, pumasok na ako rito. Sabi nung ano, nandito raw sa loob. Nagtanong-tanong ako tapos sabi na sa labas naman daw. Saan kaya rito yung pambihira naman? Gugutom na ako. Bakit kasi Charles Chicken pa yung napili kong kainan, eh, no? Hindi, paborito natin yan mga kainags. Gusto-gusto natin kainan yung Charles Chicken na yan, eh. Ay.
Sabi sa labas lang daw. <laughs> Bihira naman. Wala naman, sa labas daw. Ayun, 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 ayun. Meron na nakita rito katabi ng ano. Ah, nasa labas na. Katabi ng Ido. So dito tayo. Oh, grabe. Pumasok kasi ako sa Westmount, dito sa loob ng mall. Nakalagay doon, ano, nandoon yung charred chicken. Ay hanap ako ng hanap, ikot ako ng ikot mga kainags. Hindi ko makita, mabuti na lang meron tayong kakilala sa loob ng Westmount, nakita natin, nagtanong tayo, sabi niya, nasa labas daw. Ang bihira naman. <laughs> So dito, dito, dito. Tingnan natin dito mga kainags, maghanap tayo dito. We are open. Yan, ang bagong bukas oh, charred chicken. Sigurado nito. Ang balak ko lang sanang bilhin, 3 pirasong chicken. Eh mukhang nagutom na ako sa kakaikot, baka magiging 5 chicken pa ma-order ko. <laughs> Kain muna tayo mga kainags, ano. Nagutom ako ngayon. Pero 3 chicken lang yung in-order ko. Hindi ko kaya yung 5 chicken, masyadong marami na. <laughs> Yan lang. Yan. Gusto ko tong biscuit nila mga kainags, kaya umorder pa ako ng isang piraso. Doon nga pala sa mga nagre-request na gusto ko magmukbang, ano. Gagawin natin minsan yan. Up. Up. Ha, yun mga kainags, ano. Busog. Busog, lusog, yun. <laughs> So hindi na mainit ang ulo ko. Nabusog na tayo sa pagkain mga kainags, ano. Huh, sarap talaga ng pagkain ng manok. Nahihiya, nahihiya yung panganay na prinsesa. Nahihiya pag sumasayaw ako mga kainags, ano. <laughs> Yan, matumal, matumal ang tinda nila ngayon. Walang tao mga kainags, walang tao. Kasi nga eh, long weekend tayo, holiday sa July 1, Canada Day. Ayan, ate, oh. Ate. Oh.
Oh. <laughs> Nahiya yung panganay ng prinsesa kasi nakikita sumasayaw ako dito mga kainags, ano. Ayun, oh. Huwag kang mag-alala, kaya talaga tatay mo, dapat maging proud ka, oh. Oh, ayan, oh.
Pride, stick with your uncle and get over your size.
Ganda to, ah.
We break up and make up like Jacob's baby.
Ayos, ah.
My parents fought too, I'm the makeup baby.
Pwede, pwede.
Wake up, baby.
Magkano to?
Love how you open up.
How much? Ha?
Seen Tom Cruise on the Oprah show.
20? Grabe talaga tong anak ko to. Pag ako bibili, tinataasan yung presyo, oh. Bihira naman. 20 to, sigurado ka, 20.
Oo nga, natatanggal pa yan.
$5 na lang, $5. Pambihira naman talaga tong anak ko na to. Napaka... <laughs> Ako na nga lang yung customer nila, pambihira, tinataasan pa yung presyo. Pambihira. <laughs> Alis na tayo mga kainags, ano? Walang masyadong tao rito. Tara, tara, tara. <laughs> Yan, so alis na tayo mga kainags at walang masyadong customer. Kasi nga gawa ng long weekend, July 1, Canada Day. Kaya karamihan ng mga tao ay nasa camping site. Nag-i-enjoy ng long weekend. Naku, napakaganda ng panahon. Kaya malungkot yung panganay natin, prinsesa, wala pang benta. <laughs> Ganun talaga, sabi ko, ganun talaga ang business. Hindi lahat ay laging may benta. Ganda ng ano, oh. Bulaklak, oh. Ha, grabe init mga kainags, grabe, parang pinapasong ulo ko. Oh, sarap maglakad dito mga kainags, ano, malilim. Kasi natatabunan ng mga ano eh, ng mga, you know, ng mga matataas na puno yung araw, grabe init. Mainit na ngayon. <laughs> Ha, pero syempre mas mainit pa rin sa Pilipinas mga kainags, ano. O nga pala mga kainags, ano, yung bunsong prinsesa natin, pumunta nga pala ng Chicago, USA. Last week lang siguro, mga 3 araw sila doon, 4 na gabi, 3 araw. Tapos eh nalaman ko, kaya ako naman kinikwento to na pumunta siya ng US. Kasi meron ako na-discover mga kainags, ano, kasi dito sa Canada, di ba ang legal age dito ay 18 years old. So meron pala katulad ng Chicago. Sa Chicago pala ay ang legal age pala doon ng mga bata ay 21 years old. Hindi pala 18. Kasi dito sa Canada 18, di ba? So anong nangyari noon, nung nasa US na si Bunsong Prinsesa at yung mga kaibigan niya, parang nahirapan silang kumuha ng hotel kasi nga hindi sila pinayagan dahil minor pa sila at their age. <laughs> No, di ba? Ang bihira. Ngayon ko lang nalaman yun, ano? Yan. Ayun, pwede kayo mag-comment mga kainags, yung mga nakatira dyan sa US. Hindi ko lang alam kung buong probinsya ng or buong state ng US ay ang legal age nyo dyan sa mga kabataan ay 21. Kasi dito sa Canada, karamihan ng mga province dito 18. Hindi ko lang alam sa Toronto kung 19 ang legal age or 21 yan. Pwede kayo mag-comment mga kainags, ano, para marami kaming malaman. Yan, dito kasi sa Alberta 18 years old eh.
18 years old, pwede ka nang bumili ng liquor, pwede ka nang magbar, yan, pwede na rito. Yun, nabanggit ko lang. Tapos eh, parang na-stress nga raw yung bunsong prinsesa natin <laughs> kasi parang wala na silang matulugan sa Chicago, mga kainags, ano. Mabuti na lang daw, meron silang, kasi siyempre pag madalian, merong nagpatuloy sa kanila Airbnb. Airbnb. Nagbayad yata sila ng $600 US dollar, no? Sa ilang araw. Tapos na-delay pa yung flight nila. <laughs> Tapos hindi sila makapag-arkila ng sasakyan kasi nga minor pa sila. Yun pala, no? Hindi nila alam eh, hindi nila alam eh. Tapos sinasabi nila doon sa US nga, eh sa Canada 18 years old eh. <laughs> Sabi naman ng taga US, eh wala naman kayo sa Canada eh. Nasa USA kayo eh. Magkaiba tayo <laughs> ng country at magkaiba tayo ng batas. Yun, na-share ko lang mga kainags, ano. Ah, tara. Dito pala tayo. Naglakad kasi ako. So nagpark ako doon sa malayo. Tapos naglakad ako papunta roon kila panganay na prinsesa. Wala namang problema sa akin kasi gusto ko maglakad mga kainags. So, nare-relax ako maglakad. Ayoko mag-drive doon. Nai-stress ako. Di bali nang maglakad <laughs> kaysa mag-drive sa nakaka-stress na daan. Huh. Yan mga kainags, ano, maraming maraming salamat sa panonood. Kita tayo sa sunod na videos. Hanggang sa muli.